Lakas tama mo. Picture na kita dyan sa may ano. Para nasabing nagtagaytay ka naman kahit puro lakad ginawa natin dito. <laughs>
Labas ang dila ni Junior.
Abot yan. Huwag ka kasi, yan, tsaka lang.
Kita, ha?
Oo. Piling Amerikano to.
Video to eh. Narinig yung boses niya.
Oo, dalawang kababae na naman natin ang
Tama na.
nakasinso sa buhay.
Okay na.